Hello, magandang araw sa inyo mga kaklik. Ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin ang oil change yung nakalagay dito guys. So, start na tayo guys. Tatanggalin natin yan. Ito kasi may button to, tapos ito rin sa kabila may button. Ang gagawin lang po natin dyan ay ipindutin natin yung dalawang button. Ipipress lang natin ng long press. Yan, pindutin natin ng long press, tapos hanggang sa mag-click yung oras. Pag nag-click yung oras guys, ito sa ano, sa right side, sa may itong kanan na side ay pipindutin mo lang hanggang sa makarating dyan sa oil change. 1, yan, 2, 3, yan. So naka tatlong pindot tayo guys. Yan, nagki-click na yung ano, oil change na nakalagay dyan. So ang gagawin natin, ilo-long press natin to. Tapos ilo-long press lang natin siya ng mga 3, ilo-long press lang natin siya, tapos sasabayan natin ng pag-off sa makina. Okay guys. Yan, ilo-long press lang natin to yung ano, tapos sabay i-off. Mga 3 seconds. Off. On. Ayun, nawala. Sabay bibitaw mo na yung ano, yung button dito. Kaya guys, nawala na yung ano, yung change oil na nakalagay. Thank you guys for watching.